Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, balik topic tayo. Ano ang tatlong rason bakit kumakain ang isang lalaki ng isang tilapia? Ang una mga kasawi is aroma na para sa kanila. May mga kalalakihan talaga na mahilig sila na kumakain dahil para sa kanila is ito yung nagiging mabango para sa kanila. Lalo kapag ka naaamoy nila ang isang tilapia na isang babae is feeling nila ay nahahalina sila na kainin ito. Kumbaga para sa kanila, ito yung pinaka-perfume na para sa kanila kasi may mga kalalakihan na iba't iba yung gusto. May gusto naman na sobrang bango ng gusto nilang tilapia. May mga lalaki naman na ayaw na pinapahugasan ng tilapia. May mga kalalakihan naman na tama lang yung amoy ng isang tilapia. Kaya kapag ka once na eto yung kanilang naaamoy ay gustong-gusto nila itong lantakan ang isang tilapia mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi is pampagana sa isang lalaki. Ganadong-ganado ang isang lalaki kapag ka nakakain sila ng tilapia. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi para sa kanila, eto din yung nagpapagising sa kanilang head. Kasi ang lalaki kapag once na sila ay kumakain, pumapapak sila, alam niyo ba? Eto rin yung nagpapagising sa natutulog nilang L. Mabilis na tumayo ang kanilang mga alaga kapag once na sila ay pumapapak, nagmumukbang ng mga tilapia ng isang babae, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawang rason. Ang pangatlo mga kasawi is gusto nila na marinig kung paano umo ang isang babae. Alam niyo na yon ang ibig sabihin. May mga kalalakihan kasi, 'di ba, kapag once na hindi nila naririnig ang isang babae. Mga kalalakihan kasi na hindi nila naririnig kung paano malakas ang unang isang babae. So, nagiging challenge yon para sa kanila. Kaya ang ginagawa nila, hinuhuli nila yung G-spot ng isang babae, tapos doon nila papasukan, doon nila gagawin para naman mas marinig nila yung mga unang isang babae. May mga kababaihan kasi na tatlo yan eh. May silent na babae, kahit sila ay sarap na sarap, hindi sila umiimik. Kumbaga, ninanamnam lang nila kung ano yung nagiging reaction nila. So, yung nagiging feeling nila, hindi nila ito nilalabas. May mga babae din naman kapag once na sila ay sobrang nasasarapan, so ito ay nilalabas nila ng sobra-sobra. Mas ini-enjoy nila yon kung paano nila isigaw, kung paano sila sumigaw, kung paano sila umo. Kaya kumbaga, nagugustuhan ito ng isang lalaki na talagang naririnig kung paano umingay ang isang babae tuwing minumukbang sila ng isang lalaki. So, ang karagdagan pa nun mga kasawi, syempre, may mga kababaihan din naman na kahit na sobrang satisfaction na sila ay kumakagat-labi lang sila. Hindi ito na nila nilalabas yung feelings nila kasi nahihiya pa rin sila, hindi nila makontrol yung gusto nilang gawin, pero ang ginagawa nila ay kinakagat-labi nilang nila instead na ilabas nila ito sa kanilang pagsigaw or ingay ng pag-uuh ng isang babae. So yan po mga kasawi yung ating pangatlo na rason. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Laging tatandaan sa mga kababaihan at kalalakihan. Walang masama kung eto yung gawin ninyo sa isang babae, sa girlfriend ninyo, sa asawa ninyo, as long as sa sarili ninyo is wala kayong, ayan, asawa. Hindi kayo taken. Kailangan kapag once sa gusto nyo na masatisfied ang isang babae, walang masama doon. Karangalan niyo yon kapag once na napasarap ninyo ang isang babae, napasatisfied ninyo, at napaon ninyo, at talagang, sabi ko sa inyo, isa lang yun sa katangian na talagang na magaling kayo na kumain ng tilapia ng isang babae. So, dagdag puntos yun bilang isang lalaki kapag ka magaling maglantak ang isang lalaki ng tilapia. So, yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.